Ate, gutom na gutom na ako. Sabi mo eh, pagluluto mo ako.
Oo, oh, pinagluto nga kita. Pinaghain pa nga kita eh. Panigurado magugustuhan mo to.
Sigurado yung mga masarap yan, ha?
Charan! Chili con carne. Favorite mo.
Ano ba yan, ate? Umay na umay na ako dyan. Wala bang ibang putahe? Alam mo ba dun sa ano, bahay ng boyfriend ko? Ang sarap lagi ng pagkain dun. May lechon, may steak. Ang sasarap talaga. Tapos, ito yung papaulam mo sa akin. Ano ba yun? Umay na umay na ako dyan, ate. Kaya ayaw umuwi dito kasi tinitipid niyo yung ulam. Minsan na nga lang ako umuwi dito, tinitipid niyo pa ako.
Anong tinitipid? Karne na nga yan, oh.
Eh, sawang-sawa na nga ako, di ba?
Juliana, baka nakakalimutan mo, ha? Kung saan tayo nang galing noon. Juliana, tuwang-tuwa ka pa nga kapag uh, ulam natin hotdog kasi akala mo'y mayaman na tayo. Kasi lagi ang ulam natin, tuyo, sardinas, tapos ayan, karne. Sasabihin mo, tinitipid ka. Alam mo, simula nung pumunta ka dyan, simula naging kayo ng boyfriend mo, napaka-arte mo na. Hindi ka pinalaki namin ganyan. Eh di kung ayaw mong kumain, umalis ka dyan. Nakakawalang gana ka.
Talaga aalis ako.
Itong babaeng ito, napaka-arte. Nakakainis. Ano? Nagugutom ka na?
Sakit ng tiyan ko, ate. Hmm.
Anong gagawin ko? Kumain ka na doon, huwag ka na mag-inarte. Alam mo, Yana, hindi naman sa lahat ng oras ay mag-iinarte ka. Tumingin ka naman sa pinanggalingan natin noon. Noon na nangungutang lang tayo, utusan tayo ni mama na, uy, mangutang ka nga doon ng tuyo. Tapos eh, hindi pa tayo papayagan mangutang nung tindahan kasi nga, ang laki-laki na ng utang natin. Tapos, tinan mo ngayon, oh, meron na tayong sariling bahay, meron na tayong mga stock sa rep, na pwede nating lutuin anytime. Tapos ikaw mag-iinarte ka kasi sawang-sawa ka na kasi ang sasarap ng ulam lagi sa boyfriend mo. Yana, pamilya tayo. Tumingin ka nga sa akin. Ano, gutom ka na? May natutunan ka ngayon. Huwag nang uulit ng ganun ha, manggagalit talaga si ate sa'yo.
Basta, ate. Pag uuwi ako dito, pagluluto mo ako lagi, ha?
Oo.
Sorry na, ate. Sorry.
Kumain ka na, kumain ka na dun. Huwag ka na mag-inarte ha.
Love you!
I love you too.
Eh!